So magandang hapon sa inyong lahat dyan, mga kababayan. Ulitin namin, magandang hapon. Nandito kami ni Taukits ngayon mga kababayan. Kasi may ano, bibigyan tayo ngayon ng kaunting pagkain. O, mga kaunting bigas, kape, asukal, tsaka mga noodles. Parang yun lang. May bibigyan tayo. Mga bali dalawang pamilya. Kunti lang talaga yun kasi
Wala pa kaming sahod.
oh, hindi pa tayo nagkabasa. Tapos kunting budget lang ito kasi ng aming maibigay. Bali, natira lang ito sa mga bigay-bigay ng aming mabait na sponsor. So, shout out kay ate, no? Maraming salamat ate sa inyo, sa iyong tulong pagbigay ng mga cash sa amin. Ito po yung ano, cash na binigay mo sa amin. Bali, may kaunting natira, so ibigay namin doon.
Hindi namin kinuha yung iba.
Hmm. Kasi may nagsabi na naghingi sila kahit konti lang daw. Kaya puntahan namin ni Taukits. So, bali na ano na tayo nga mga kababayan kasi nagtrabaho pa kami ni Taukits kanina dito. So, punta na kami ngayon doon mga kababayan. So, i-update lang namin kayo mamaya sa video. Ito po yung ibigay natin mga kababayan. Ito, kunting bigas, kunting noodles, may kape, halong kape, asukal nandyan na sa loob. So, ihatid na natin mga kababayan para sa pamilya doon na humingi po na kahit kunti daw.
So magandang hapon mga kabayan, nandito na kami sa Crossing Bansil. So ito yung ano mga kababayan, no? Uh, bigas, konting bigas, kaunting bigas at saka kaunting noodles na ibigay. So hinintay muna namin si Daniel mga kababayan, no? So hintayin muna natin mga kababayan, no?
Tayin lang siya natin si Daniel kasi hindi namin alam kung saan yung bahay.
Dito lang muna ito. Dito lang muna ilagay ito mga kababayan. So tingnan natin mamaya. Kung magabihan tayo, okay lang. Mag flashlight lang tayo sa pagbigay nito. So ito yung Bansil mga kababayan. Um, ayan, crossing Bansil. Tapos dito pa pasok mga kababayan, ang anak ni Boss Piki Mumbai andyan sa loob.
Papunta ng Bansil
Bansil talaga. O, dito crossing Bansil.
sa loob.
Doon sa loob, o, Bansil na talaga sentro.
Sa doon sa Sentro Bansil.
Doon po tumira yung anak ni Boss Peking Bombay. Pinuntahan namin noon. So, update na kayo mamaya mga kabayan. Na kami mga kababayan. Hindi lang kayo sa sunod, wala ka sa sunod, kasi daghan ang budget. No? Uh, mahatag na din sa mga pila ka balay man ni dili. Kasi matagtag na wala dili na kasi pero basin na. Nauta nga na. No? Dili karon duha kasi silang duha mo to nakita. Kuya, bali isa ka rayang uh, na sukar, kape, noodles, gamay ra pod nga. Apoy gamay bugas. Ni. Muna siya.
Yeah.
Salamat.
Mayong ah, daghang salamat ay
Oh.
Hmm.
sa mga tabang.
Oh.
Ginoo nay makabalo sa inyuha mo balos ba.
Mm. Salamat kayo sa sponsor namin. Maraming salamat sa nag-sponsor po, nagpabigay ng uh, tulong sa kanila kuya. So, ito, ano nga yung, ano sige pangalan niya?
Lando.
Oh, Lando Matunda.
Lando Mato.
Matunda, oh. Kay Kuya Lando Matunda. So, pasensya, humingi, ano, nangay mig pasensya sa uban kay mao man ni ang napadalaan. Basin sunod, kana tay budget yun. Matagaan ang pila ka balay sa budget.
Dili lang sabi mo saad, basin dahil natin mo padala.
Oh.
So, maraming salamat sa sponsor, no?
Daghang salamat.
Mm.
Salamat.
So, ihatid namin yung isa mga kababayan doon sa kay Kuya, ito pangalan mo?
Kasi Adang.
Kuya Maxi. Oh, Maxi Adang. Puntahan namin kasi madilim na. Baka maggabihan tayo. Sige, ah. Maraming salamat.
Oo, sige.
So, andito na tayo mga kababayan, no, sa bahay ni Kuya Maxi. Tako mo na yung balay na ya?
Kay ko nito,
Ay, oh, kailangan pagkatong book, oh.
Cleansing.
So, andito kami mga kababayan sa bahay ni Kuya Maxi. At andito yung pinabigay na ano, pinabigay na bigas, kaunting bigas, kaunting noodles sa sukar at saka kape. So ayun mga kababayan, bigay na po ni Taukits yung ano, oh, yung kaunting bigas, may kape at sukar.
Yun. Kamay happy
Oh. Noodles. So yan lang po ang nabigay na, na kaya naming maibigay mga kababayan, no? So maraming salamat po talaga sa sponsor na nagpabigay ng kaunting bigas para kay Kuya, para sa pamilya ni Kuya. So, unsa may masulti nimo ya?
Daghang salamat sa nag-sponsor og nilabi na ni Brad uh, D R.
Oh, sige. So dito dito lang muna mga kababayan, no. Maraming salamat talaga sa tulong ninyo, patuloy na sumuporta, nagbigay ng mga tulong sa pamamagitan namin. So nakatulong din kami mga kababayan, kahit kami lang yung tagahatid ng tulong para sa mga tao dito, sa mga katutubo.
Salamat po sa sponsor.
No. Pasensya na kayo sa video natin mga kababayan kasi medyo madilim talaga ang panahon ang na time ngayon. No, ginabi, ginabi kasi kami kasi may trabaho kami kanina. So ulitin namin, maraming salamat lalong lahat, ah, lalong lalo na sa lahat na nanonood sa aming mga vlog at sumuporta sa hindi nag-skip ads. So maraming maraming salamat talaga po, no? At saka po uh, sa mga nag-subscribe, salamat talaga.
Thank you, thank you, thank you.
Mm. Lalo na sa mga nag-like, mga nag-share sa aming mga video. Paki-share po mga kababayan sa aming video para po may uh, may makakita pa, may makasubscribe pa sa aming channel. So hanggang dito lang mga kababayan, maraming salamat. Bye-bye.
Bye-bye.